Okay, magandang araw mga sipag. Sa magtatanong sa akin dito, Kuya Chris, ano ba yung dapat gawin para hindi agad-agad mafo-full ang internal storage sa aming cellphone? So marami po nagtanong sa akin dito mga sipag, gano'n, nahirapan na daw po silang
Makapag-record, makapag-video, makapag-picture.
mag-download po ng app, video, music po masipag, dahil mabilis na lang daw po mafo-full storage sa kanilang cellphone po masipag. Nahirapan na daw po sila makapag-export, makapag-save ng mga video o makapag-upload po masipag. So yan po yung share ko dito masipag, you know, kung ano yung dapat nyo pong gawin, ano yung diskarte. So dito po meron tayong tatlong kaparaanan na i-share ko po sa inyo dito masipag. So ang una nating kaparaan masipag, pupunta lang po tayo sa ating settings, tap settings, and then scroll down po kayo, hanapin nyo po yung apps manager or apps management or apps po masipag, kung anong klaseng cellphone na meron ka. Kasi sa akin, apps lang po na nandito dahil ito po ay Samsung. So tap po natin yung apps. So dito sa apps masipag, makita nyo na po yung mga apps dyan. Yun nako-consume niyang M B po masipag. So ang advice ko po dito, yung mga apps na hindi nyo naman po ginagamit masipag, eh, no? Uninstall nyo na po masipag para makaroon pa po kayo ng space sa inyong storage po masipag. Uninstall nyo na po. So dito masipag, share ko na po sa inyo dito yung mga sobrang useful po na apps po masipag. Kinakailangan po natin i-clear cache o clear data po. So i-share ko sa inyo dito kung anong kaibahan sa clear cache or clear data para hindi naman po masayang yung mga files nyo po masipag o yung mga clip po masipag. Ano, baka basta-basta na lang kayo nagki-clear dyan. So dito masipag, ang aking mga useful na mga app na ginagamit: YouTube, TikTok, Facebook, CapCut pang editing, so iba pa. So dito na tayo sa CapCut po masipag, ano. So itong CapCut, so scroll down kayo dito sa CapCut po masipag, ano, hanapin nyo po yung storage, top storage, and then dito na masipag makikita nyo na po yung total na M B niya po masipag na nakoconsume niya po masipag. At nandyan sa baba yung clear cache, clear data po. Dito nyo po malalaman po masipag, ano. Dito sa app na to ay meron siyang six eleven M B. Pero dahil sa nakoconsume pa po ng mga ginagawa po natin sa app na to, meron pa po siyang cache na M B, three hundred eighty-four to fifty sa data masipag. Ano ba yung kaibahan sa cache po masipag? Yung cache po masipag, yan, no? Yung ginagawa po natin dyan, meron po siyang nakoconsume. Dito sa data masipag, pangkalahatan na po yan, no? So nandun na po yung nasisave natin ng mga video po masipag o yung mga ginagamit pa po natin ng mga clip o music pa po for editing. Sa editing ito masipag. Pero kung ikaw sa TikTok po masipag, you know, nakakapag-consume po yung nagsisave ka ng mga video o sa drafts po masipag. Gaya din po dito sa CapCut po. So dito masipag, pag once sa clear cache po masipag, mababawasan na po itong eighteen ninety-six po masipag, you know, ng thirty-four. So halos ito po ay magiging eight fifty o eight sixty po masipag itong M B na to pag nag-clear cache tayo. Clear cache natin.
Ayan, zero bytes na po yung cache natin.
Pero itong CapCut, i-check natin itong CapCut po masipag, ano. Kung nakita nyo po dito sa CapCut po masipag, ito na po yung sinasabi ko sa inyo na mga files, no, na nakapag-consume ng data niya, yung mga files na to, dahil nakasave o yung mga projects na to nakasave pa po sa drafts niya po masipag. So dito masipag, pag once i-clear data po natin iyon, Ito po, itong eight sixty ay bababa pa po yan masipag, magiging eight thirty plus na lang po. Makapag-save pa po tayo ng mga M B sa ating storage po masipag pag nag-clear data. Yun nga lang sa clear data po masipag, ano. So mawawala na po yung mga file na nasi-save nyo po. Gagaya po dito sa CapCut, itong mga to nasi-save po dyan, itong mga projects na to po masipag, yung mga clip na yan. So pag once nag-clear data tayo masipag, mawawala na po yan po. Pero nasa inyo na po masipag, ano, kung hindi naman yun mahalaga, clear data nyo po. Pero kung yun po ay mahalaga masipag, pag-isipan nyo po muna. Kasi pag once na nag-clear data po tayo masipag, ano, halos same po yan sa tayo po ay nagda-download po ng app na yon. Kasi nga halos tayo po ay magla-login na po, back to start na po tayo. Gaya nito. So clear data natin. Tingnan natin yung app na yon ha. So nandyan yan, tingnan natin yung app na yan pag nag-clear data tayo at tingnan na rin po natin dito yung total niya. Yan, kung magiging six eleven na lang yan. Tap clear data, tap delete. O, six eleven na, so zero zero na po yung
Bytes ng data at cache.
sa pinagagawa natin doon sa app na to. So hanapin natin yung CapCut. So nawala na yung CapCut, dito tayo sa baba. Tingnan natin. So yan po masipag, para na tayo nag-i-start po, no. So maglalagay na naman tayo ng email natin. Nawawala na yung mga footage o yung mga sinisave po natin ng mga file o video po masipag, ano. So yun po yung kaibahan sa cache at sa data po masipag. So yun po yung una nating ginagawa ha. Yung pangalawa po masipag, ito po. So sana maintindihan nyo po masipag. Dito po tayo sa ating My Files. So dito sa ating My Files masipag, nakita nyo na po dito, nandito po yung image, videos, audio po, documents at iba pa po masipag, ano. So nakita nyo po dito masipag, scroll down tayo, hanapin nyo po yung Analyze Storage. Dito sa Analyze Storage masipag, so meron tayo dito sa baba na duplicate files, large files po masipag, ano. So dito po makita nyo na po yung nako-consume na G B po sa ating storage ng ating cellphone po masipag, yung image, videos at yung na-consume na po natin dyan masipag, ano, three hundred twenty-seven G B and then up to five twelve G B po ang ating internal storage ng ating cellphone. So dito natin makikita yung mga video na mga malalaki at yung mga video na naduduplicate, nakakopy po masipag, you know. So kinakailangan pag duplicate, so meron na tayo niyan, i-delete na natin yung nakakopy. Yan po masipag, oh. So delete po natin yan, nakakopy po masipag. So tingnan natin, delete natin yung mga yan. So ilang M B ba tayo? Ay ilang G B ba tayo? Tingnan natin kung mababawasan ito. So three twenty-seven G B. So back tayo sa ating duplicate files, delete na natin to. Baka mga ma-, mahaba pa tong mga video na to masipag, you know. So makakasave tayo dito kung mahabang mga video yan.
Ayan. So ilan lang, napakarami, napakarami mga sipag. Napakarami, pati picture, pati tingnan natin. Tingnan natin, oh, may mga audio pa. So ang dami mga sipag, you know? So mag-try lang po tayong delete para mapatunayan nyo po. So yung ating G B ay six twenty-seven, ay three twenty-seven, back tayo, three twenty-seven, di ba? Yan, three twenty-seven. Siyempre, yan po, ina-delete na natin yung video na yon. And then back tayo, three twenty-seven yun, meron pa po siya mga duplicate. Tapusin ko na lang yan pagka ito muna ay sample pagkatapos <laughs> natin dito masipag. And then dito tayo sa trash. Andito pa kasi itong mga video na to. Oh. Dito na po natin siya i-delete, no. So delete na natin para mapuruhan na to all. And then delete all. Tingnan natin masipag kung ito by three twenty-seven pa rin. So back tayo. So three twenty-two na po masipag. So ganun po, no. I-check nyo talaga dito masipag, baka meron kayo na duplicate na image pa, ayan, no. Duplicate files, ayan. So audio, uh, video, picture, yan masipag, you know, i-delete nyo po yan mga sipag, you know, yung mga naduduplicate dyan. And then meron pa tayong pangatlo po masipag. So ito pangatlo masipag, ito po yung app na to na Duplicates Cleaner. So ibig sabihin masipag, you know, nagki-clean po siya doon sa mga naduduplicate na mga audio, image, videos po masipag. Nag-i-scan po itong apps na to. So pupunta kayo sa Play Store po masipag. Yan, Play Store, din download nyo po itong Duplicates Cleaner app na to. Then dito mga sipag, so tingnan natin yung scan natin, duplicate image, I D video, sa video tayo natatap. So mayroon po siya, no, na nadedetect po masipag, audio. Ayan po. So yan nakacheck dyan masipag, yan po yung i-delete nyo, no? Yan po. And then meron po siyang one point five eight G B
na nakukonsume dahil sa duplicate o copy ng audio
masipag. So kinakailangan nyo pong i-delete yan masipag. Yun nga lang, itong app na to masipag ay meron po itong bayad yung iba dito, no? So may bayad. Pati videos, tingnan natin, tap natin. Ayan. So videos na dedetect niya po masipag, yan, no? So yan. So ang dami. So kung nakita nyo po masipag, two point six six G B, no, nakokonsume niya sa mga duplicate, no. So yan po, ito po yung app na yun masipag. So yan po yung masishare ko sa inyo dito masipag, eh, no? Kung gusto nyo po makapag-save sa inyong internal storage po masipag, para po kayo po ay makapag-upload o makapag-download pa ng mga audio, picture pa po masipag, o kayo po ay makapaggawa pa po ng mga photos, video, makapag-record pa po kayo masipag, makapag-picture pa po kayo, makapag-download pa po kayo. Kaya ganun po dapat nyo pong gawin para makapag-save po kayo.
ng inyong storage po sa inyong cellphone po masipag o sa inyong memory. So yan na po masipag, yan ako po si CrisTv. Sana po may nakinintindi na at natutunan sa content ito at sana po nakatulong. At kung nagustuhan nyo video masipag, pasupport naman po sa ating YouTube channel po na Kuya CrisTv po masipag, you know, pasubscribe naman po masipag hindi pa kayo nakasubscribe at pindutin niyo ang notification button para masunod sa bagong video sa upload. Kung may suggestion, katanungan masipag, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan sasagutin ko yan at magawan pa natin ng content video yan. Hanggang sa ating makaya at huwag rin po kalimutan mag-like and share. Masipag, maraming salamat sa panood. Have a nice day and God bless all.